Mm.
May tubig ah.
Kaya nga.
Yan, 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 yan.
Your hand, ano. Huwag mo ito, ituloy. Yung ano lang, yung shell lang niya. Kasi, maano naman yan, malambot naman yung laman niya eh.
Pwede gawin ito kaldero.
Plato, ano, yahong.
Helmet, pwede helmet.
Bakit? Bakit naman ang lagarin niya?
Grabe.
Yung shell lang nga, lang ang anuhin mo. Malambot na yung laman yan. Yung shell lang ang anuhin mo. Yan.
Sayang, pitas.
Hmm, tama na yan. Tama na.
Yehey! Let's find out. Uy!
Hmm.
Parang upo.
Matamis yan.
Tamis, baka makati ha?
Matamis nga. Tikman mo, matamis. Matamis nga yan. Matamis yan. Tinikman ko yan nung nagluto ako sa Pasig eh. Oh. Oh, matamis. Okay.
Tamis na nakakasuka.
Hindi.